Ito po, katatapos lang namin nag-almusal. Ayon si Chris, nagmumuni-muni sa X L T. Ito na po nangyari sa kanilang pinagtutulong-tulungan na gawing bubungan para sa ikakasal bukas. Ganda po ng samahan dito sa Cagayan. Talagang tulong-tulong po ang mga magkakapitbahay, magkakamag-anak. Ayan, mga buwis buhay. Adapay, buwis buhay. Ayan sila. Puro po sila Ilocano ang mga salita dito. Lapit na pong matapos. Mga isang oras. Isang oras pa siguro. Pag nakasana nila yan, madali nang ilagay yung lona. Ayan. Tulong-tulong po sila. Na, tuloy po natin ulit mamaya. Abangan sa susunod na video.